Tuwing Agosto, sa hilagang bahagi ng Sri Lanka, libo-libong lalaki ang nagsusuot lamang ng saffron, naglalakad ng nakayapak sa matinding init ng araw at paulit-ulit na sinisigaw ang pangalan ng kanilang Diyos.
Shri Shriman Maharajaadhiraja.
Pero sa gitna ng pananampalatayang ito ay may isang kakaibang bagay na kapansin-pansin para sa ating hindi taga dito. May mga ilang kalalakihan na tila may malaking bukol sa kanilang leeg o balikat.
Help but notice there's so many people here who have a lump on the back of their neck. What is the lump? But
Malambot parang bola sa laki nito. Hindi sila nasasaktan at proud pa sila sa mga bukol na ito. Kung dito sa Pilipinas ay magiging tampulan ka ng tukso kapag nakakita ng ganito, sa lugar na to ay normal lamang sa kanila. Isa ba tong rare medical condition? Epekto ba ito ng matinding init at pag-aayuno? O isang regalo mula sa kanilang Diyos? Tara, samahan niyo akong magsaliksik. Ito ang Democratic Socialist Republic of Sri Lanka, isang kapirasong bansa sa mapa na makikita sa paanan ng bansang India. Mahigit twenty-three milyong populasyon din ang mayroon sa bansang ito. Kagaya ng India ay sagana sa kultura ang mga nakatira dito. Pero may isang lugar dito na mayroong kakaibang pista na nagaganap taon-taon. Dito sa siyudad ng Jaffna ay makikita ang mga mamamayang Tamil. Taon-taon, ang mga Tamil ay may dinaraos na religious festival na dinadaluhan ng libo-libong deboto at ang pistang ito ay tinatawag nilang Nallur Festival. Sa pistang ito ay sama-sama ang mga Hindu Tamil na nagdidiwang ng pista na tumatagal ng twenty-seven days. Isa sa mga nakakapukaw pansin sa pistang ito ay ang pagbubuhat at pagpoprosesyon ng malaking rebulto ni Lord Murugan at ang iba pang mga Diyos.
Kung dito sa Pilipinas ay dinaraos ang pista ng mga santo kagaya ni Santo Niño, dito din sa Jaffna ay may ganoon ding senaryo. Yan nga lang ay may konting twist. Para sa mga kalalakihang Hindu Tamil, malaking karangalan para sa kanila kung sila ay mapiling tagabuhat ng mga rebultong ito. At kapag sila ay napili, tinatanggal nila ang kanilang damit na pangtaas bilang respeto. At dito ay sabay-sabay nilang ipapasan sa kanilang mga balikat ang kanilang napakabigat na rebultong ito. Sa loob ng twenty-seven days ay araw-araw nila itong ipapasan sa kanilang mga balikat at kanilang ipoprosesyon sa iba't ibang bahagi ng Jaffna. At dahil sa bigat ng mga naglalakihang rebultong ito na araw-araw nilang pinapasan, ay dito nabubuo ang mga bukol sa kanilang likuran o leeg. Para sa mga Hindu Tamil ay kanilang ipinagmamalaki ito dahil itinuturing nila ito bilang isang pagsasakripisyo para sa kanilang pananampalataya sa relihiyon. Karamihan sa mga debotong pumapasan sa mga rebulto ay dekada nang ginagawa ito at ayon sa kanila ay parte na ng kanilang buhay ang pagpasan. Nahahawig ito sa pagpapanata ng mga Pilipinong Katoliko na isinasagawa tuwing mahal na araw. Ayon sa mga deboto, ang bukol sa kanilang likuran o leeg ay nagsisimbolo din bilang presensya ng kanilang Diyos. Kumbaga sa pagkakaroon ng ganitong bukol ay para na ring nakaupo sa kanilang batok ang kanilang Diyos. Pero may mga tao ding nagdududa sa mga bukol na ito dahil para sa kanila ay napakaliit lamang ng tsansa ng pagkakaroon ng bukol ng dahil lamang sa pagbubuhat ng mga rebultong ito. Kung ganon nga naman daw ang kanilang rason, ay bakit hindi nagkakaroon ng bukol din ang mga taong kargador sa mga palengke or kahit ang mga nagji-gym na taon na ang ginugol. Suspecha ng iba ay dahil sikat sa kanila ang pagkakaroon ng bukol sa likuran o leeg, ay maaaring nag-shortcut ang iba. Maaari daw na nagpalagay sila ng kung anong artipisyal na bagay sa kanilang mga leeg upang magmukhang bukol ang mga ito. Halimbawa na lamang ng pag-i-inject ng oil o sintol na kalimitang ginagamit ng mga taong gustong pekein ang kanilang mga muscle para magmukhang malaki ang kanilang mga biceps or katawan. Dahil walang pruweba ang lumalabas patungkol sa mga ito. Kung peke man ang mga ito, ay mas mainam siguro na respetuhin na lamang natin ang kanilang kultura at paniniwala.
Katunayan, mula nineteen eighty-three hanggang two thousand nine, ang lungsod ng Jaffna ay isa sa mga sentro ng Sri Lankan Civil War, isang halos tatlumpung taong digmaan sa pagitan ng gobyerno ng Sri Lanka at ng separatistang grupong Tamil Tigers. Libo-libong buhay ang nawala, mga tahanan ang nawasak, at ang mga Tamil, kabilang ang mga debotong ito, ay naging biktima ng matinding diskriminasyon, karahasan at kahirapan. Dalawang grupo ng mga Sri Lankan ang makikita sa bansang ito. Ito ay ang mga Ceylon Tamil at ang mga Indian Tamil. Ayon sa impormasyon, ang mga katutubong Ceylon Tamil ang mga naunang nanirahan sa Sri Lanka noong early as fifth century B C. Sinasabi din na ang mga taong ito ay nakapagtayo pa ng kanilang kaharian sa Jaffna Peninsula noong fourteenth century. Ang mga Indian Tamil naman ay dinala sa Sri Lanka noong eighteen fifteen ng mga British colony kung saan nagaganap ang British colonization. Nang sila ay napadpad dito, ay puwersahan silang pinagtrabaho sa mga plantasyon ng tsaa, niyog at kape. At sa paglipas ng panahon ay nagpatuloy sa pagdami ang mga kanya-kanyang grupo. Kalakip nito ay ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kultura at relihiyon. At nang maganap ang pagkuha ng Sri Lanka sa independence noong nineteen forty-eight, ang mga Indian Tamil ay nagkaroon ng problema sa citizenship na kinikilala bilang dayuhan ng mga Sinhalese at Ceylon Tamil. Pero magmula nun ay Sinhalese na ang namahala sa bagong gobyerno matapos nilang magwagi sa giyera kontra Liberation Tigers of Tamil Eelam o L T T E sa loob ng twenty-nine years. At sa bisa ng pamumuno nila ay itinalaga nila ang Sinhala bilang opisyal na main language ng buong Sri Lanka. Sa gitna ng ganitong madilim na kasaysayan, ang Nallur Festival ay nagsilbing liwanag at lakas ng komunidad. Kaya ang pagdadala ng rebulto, ang paglalakad ng nakayapak, at ang pagkakaroon ng mga kakaibang bukol sa leeg, para sa kanila ay hindi lang basta tradisyon. Isa itong aktibong paglaban para sa pagkakakilanlan at pananampalataya. Maraming salamat sa panonood at samahan niyo ulit ako sa mga kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon. Ako si Mister Saliksik. Sa bawat misteryo at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.